Magandang umaga mga kapatid. Ngayon ay papakita ko sa inyo ang tamang paggagayat ng pakbet na paninda para maganda sa paningin ng tao. So, kung nakikita nyo po yan, yan po yung tagagayat ko ng pakbet. Yan po ang aking boss manager. Ayan po mga, yung mga gulay po namin na yan. Alas dos pa lang po nakaayos na yan. Ayan po. Ayun po yung, ayun po yung asawa ko. Nagagayat na po siya ng pakbet. Mamaya po, kukuhanan ko siya ng video para pakita ko po sa inyo kung paano po yung tamang paggagayat ng pakbet na paninda. So, ayan po ang aking pwesto. Alas dos pa lang may mga nakatumpok na. Ayan po, oh. Ang ganda ng pagkakatumpok, no? Bali, ang hindi na lang po nakadisplay yung mga talbos. Kasi yung aking taga-talbos nagpapaganda pa. <laughs> So, mamaya po, makikita niyo yung talbusan na yan. Punong-puno na rin yan. Ako magdi-display niyan. So, yung, yung loob po na yun, doon na rin po kami natutulog. Bali, ano po yan, um, taas baba po yan. Yan po ang tulugan namin sa taas. <laughs> Nanginginig po yung kamay ko, pasensya na po. Medyo nagagalaw ko yung camera, nilalamig po talaga ako. Ayan, ganyan po kami dito tuwing araw-araw ganito kami. Alas dos pa lang, gising na kami dito. May mga katabi ko dito sa palengke. Bukas na yung iba, yung iba naman sarado pa. Kung makikita nyo, marami nang bukas. Yung mga may ilaw dyan, yan na yung mga bukas. Kasi malapit kami dito sa kalsada. So yan ang buhay palengke po mga kapatid. Ayan, yung katapat ko na yan, bigasan yan, sarado pa siya. Yung iba, sarado pa. Ayun, bukas na dun. Yung part na yun dun, may karnihan dun. Yung part na yun, isdaan. Tapos ito naman, ang katabi ko, karnihan din yan. So, halos lahat bukas na, konti na lang ang sarado. Ayan. Doon naman sa parte na yun, may mga prutasan doon. Yung isa na yun na part na yun na malaking may, yung malaki na yun na may ilaw, prutas yun. Dito naman sa part dito, barangay yan. So malapit po kami sa barangay dito, kaya okay lang na magtinda kami dito ng madilim-dilim pa. Safe naman po mga kapatid. So kung yan ang nakikita nyo, yan ang aking pwesto. So maya-maya po ay marami nang mamimili niya kasi linggo po ngayon.
Yan, mahirap din po magtinda sa palengke kasi lagi kang gigising ng uh, ano, madaling araw. Obligado kang bumangon ng madaling araw para ihanda lahat ng mga paninda mo, para ayusin lahat ng mga gulay mo. Doon makikita mo na maayos ka mag-display. So, kailangan madaling araw talaga bumangon ka na talaga para mag-display. Actually, hindi po ako bumabangon ng madaling araw. Ngayon lang po. Kasi linggo ngayon. Mabili-bili ngayon, kaya kailangan i-prepare lahat ng mga gulay.
Apat o kaya
So, ayan mga kapatid, almost finished done na yung pakbet niya. Kasi kanina niya pa po yung inumpisahan gayatin. So, inahalo-halo na lang niya yan. Kalabasa, kalabasa, wala pang kalabasa yan. Wala pang talong. Okra tsaka sitaw pa lang ang halo niyan. At ang aking tagagayat ay ang aking boss manager. Alas dos pa lang ng madaling araw, inuumpisahan niya ng gayatin yan. Ang nandiyan pa lang ay, ayan, nilagyan niya na ng talong. Meron na yan talong, meron ng okra, sitaw, ampalaya. Medyo pangit pa, medyo pangit pa siya tingnan. Kasi wala pang kulay. So, lalagyan pa yan ng kalabasa.
Ganda, repolyo.
Gumising talaga ako ng maaga para makuhanan ko yung tamang paggagayat ng pakbet. Ayan, binabalatan niya na po yung kalabasa para ihalo dyan sa pakbet.
Salad isang bag.
Matagal na po yan nagagayat ng pakbet, ilang taon na. Binata pa lang siya, nagagayat na siya ng pakbet. So, ganyan na siya kagaling maggayat ng pakbet. Ang linis, di ba? Kung nakikita nyo, ang linis ng pakbet, oh. Mamaya makikita nyo maganda na yan kasi may kahalo ng kalabasa. Yan ang nagpapakulay sa pakbet, yung kalabasa.
Seryoso yung aking tagagayat, oh. Seryoso sila dito pag tuwing nagbubukas sila ng mga paninda. Ayan. Yan ang aking mga kasama dito. Pag tuwing magbubukas, kasama yan. Magbukas. Masisipag yan sila. Alas dos pa lang nandito na. Ayan, yan si Boss Lee, nagagayat ng talong. So malapit na pong matapos yung aming gayat na pakbet. Kasi halos kumpleto na siya. Kulang na lang siya ng, kulang na lang siya ng kalabasa, saka kaunting talong pa.
Saan mo nilagay yung kalbasa na Leo na ano, malalaki? Sinabit ko yun ah. Ayun o, yung kalbasa, isa nasa green. Kalbasa, sinabit ko yun. Ay, nasa green.
Nanginginig. Nanginginig yung kamay ko, ang lamig. Hawak ko yung camera, nanginginig. Lamig, oh. Hmm. Nanginginig yung kamay ko, grabe. Yan, ganda ng pakbet, di ba? Kailangan po pag nagayat ka ng pakbet, malinis yung mga gulay. Yung hindi naman sira-sira ang ilalagay mo. Para maganda siya tingnan. Kaakit-akit sa mga namimili. Ayan po yung aking tagagayat. Yan si boss manager. Kapag nagayat po yan ng pakbet, maarte po yan. Ayaw niya naglalagay ng mga madidilaw na gulay. Ayan, ilalagay na po yung talong. Hmm. Mamaya maganda na po yan titingnan. Kapag hinalo yan mamaya, maganda na yan. Kalabasa na lang kulang yan.
Yan, hinahalo niya na po yung pakbet. Almost ready na yan. Para pa Ayan, ang ganda na ng pakbet namin, oh. Ganda ng kalabasa, oh.
This is what I was seeing. I was just standing there. It was so cool.
Grabe.
Like really, I saw like this beautiful sunset at the sea.
Kaya digit na lang pare hindi nakuha ang pwesto ah.
It was it was gorgeous.
Kaya digit na lang hindi nakuha.
It was beyond comparison.
Pupulin din daw yan.
Like it was like blues and and pinks, and it was just gorgeous to see.
Mahaba. Mahaba eh, kung mabubulok lang din paninda mo, wala rin.
And then I was standing there, and it's like I motioned my arms forward, and there was like a line that cleared. Like the sea sort of parted, and there was a line that cleared there.
Mahaba, mahaba rin ang mo.
It was like a, a water slide, and there was like a hole at the end. So obviously there's like water going through it. And I was asking Dad, what did he mean by this? Like, what did he want to say with all this?